Yan, nagsukat na tayo ng clearance ring. Yan, 0.007. Yan, may number na yan, may 1, 2, 3. Nakasukat na dito yan. Yung kikil natin ginamit. Yan, magkabit na kami sa piston. Yan, good day mga kamrum. Mag-overhaul na naman kami ng ano, makina na 4BE1 oh. Si Butchoy ating kasama oh. Yan, parehas kami ng uniform oh. SBF <laughs> SBF na yarn. <laughs> Yan, gawa ng matakaw na sa langis. Wala nang lakas. Yan, amin yung overhaulin. Baklas lahat yan. Eh, hugutin mo na yan, Choy. Eh, wag na yan, Choy. Rin na. Atake ba? Atake yan. Atak na. Yan, mga kumumulong, baklas na oh. Ito na yung kanyang mga ating nabaklas sa makinang yan. Yan, para bukas, ano ng pisa, maghuhugas din. Yan, 4BE1 Eagle ito mga kabumbrum. Nalinisan ko ang camshaft, wala namang problema dito sa mga loob. Yung problema, yan, numipis yung gear oh. Yan, malaki nang ang kain. Ito yon, dito yon. Ito. Yung ating sa oil pump. Naubos yung ipin. Hindi naman, pero kung sobrang nipis na, tapos oh. Yung kinain oh. Ano, mga ano, parang napudpud ba yung ipin? Yan mga kabumrum. Tapos na kami mag-grind itong cylinder head oh. Yan, tapos na kami nag-grind yan. Bukas linisin. Diretso na yung kabit mga kabumbrum. Linis na rin tong block. Yan, linis na yan. Tsaka, linis na rin tong mga ano, stone. Yan. Meron na tayong overhauling gasket. Ito ay Conrad at saka main bearing. Yan yung clutch fan, oil filter, release bearing, thrust washer, piston ring. Yan, glue plug. Apat. Gawa ng pumutok na ang dulo. Yan, pitagre. Clutch lining. Yan. Ito, flywheel. Ito yung dating flywheel niya. Oh. Hindi na pares-pares ang lapat. May crack-crack na rin. Yan, magbuo na kami bukas. List na to. Yan, pan niya. Yan. Para makapagbuo na bukas. Yan.
Yun sa elf na yun mga kabumrum. Linis na rin to eh. Yung ating mga valve spring. Yan.
Ko.
Yan, nagpalit din kami ng camshaft oh.
Malamang sa malamang eh, kamag-anak din namin yun.
Yan oh.
Nangya naman oh.
Tayo na. Yung aming ipalit. Saan yung lalagyan yan, Choy? Yan mga kabumrum.
Pero kailangan ko na munang bumalik ng mansyon nang di ka kasama. Baka maghinala sila.
Magbuo na kami ng makina nito.
Nalaman din kasi ni Papa na.
Kompleto na yan.
Pero wala siyang narinig na kahit na anong iyak. Dahil doon, nag-alala na si Felix. Nararamdaman pa naman niya ang tibok ng puso ng dalawang bata. Pero pahina na ng pahina. Pura nila si Felix. Nagtungo siya sa kampo ng mga antingerong magayon. Uri ng aswang, ang kahinaan at
Dito tayo.
Yan, nagsukat na tayo ng clearance ring. Yan, 0.007. Yan, may number na yan, may 1, 2, 3. Nakasukat na dito yan. Yung kikil natin ginamit. Yan, magkabit na kami sa piston. Yan, oversize yung ating piston ring kaya aking kinikilan 25 oh. Yan. Ating i-set sa sintulong. Yan, bago na yan oh.
Balutin ng proteksyon ng paligid. Kagad nakaupo sa sahig.
Yan, kabit na namin yung pressure plate saka bagong lining. Yan, ito yung timing. Letter E, letter B, yan, letter C, pagitan, oh, letter C. Yan, timing yan. Yan, kabit na tayo yung cold seal.
Manggagamot. Ngunit wala ni isa sa kanila ang dumating pa.
Na natin yung valvula o valve spring.
Ang problema lang natin sa ngayon, kung ano ang susunod niyang gagawin.
Kabit na kami ng head oh, may gasket na. Yan.
Tugon ni Rodrigo. Wika ni Luciano.
Ang lagitik lang, Choy.
Ang pamilya ni Marieta ang isa sa pinakamayamang angkan sa kanilang bayan.
Oo, are.
Ang kanyang tatay ay umibig sa ina ni Marieta na isang batikang albularya.
Parang mo mo.
Nagbunga ang kanilang pagmamahalan.
Okay, atras.
Sa kasamaang gali. Nang mga sandaling iyon ay kapwa nasa kalagitnaan ng kumbate espiritual ang dalawa.
Okay, tira. Op. Ikis-ikis lang yan.
Laking gulat ni Marieta. Para sa iyong lahat ng yan. Tugon ni Marieta.
Tusok, Choy. Tusok.
At habang kumakain,
Yan, tapos na kami mag-tune up. Ready for kabit na to. Nakita ko na lang to pag mag-under na. Yan, 4BE1. Yan, may tubig na yan. May langis na rin yan. Bleeding na lang. Akin na yung una, Jess Choy. Sige, start Choy. Start. Yan, andar na oh. Ay, kasikip. Ayos na ang lubrication. Yan, maraming salamat sa kuan panonood. Ginabi na kami ni Botchoy. Yung mga basa na yan, pag-bleed lang namin yan ng ano, diesel. Tara, Botchoy oh. Oh. Andar na yung ating overhaul na 4BE1. Yan ang Choy. Yan yan. Wala pa air cleaner. Yan, maraming salamat sa panonood. Ginabi na kami. Ganda ng ikot ng tubig. Ipunin mo muna lahat ng tools diyan para makita natin.